Hello mga kabatang helmet. <laughs> Alam niyo na, may naisip na naman ako. So, ipaprank natin si Ate Linda. Sabihin natin, magla-live selling tayo ng mga plinansya niyang damit. Tingnan natin maging reaction. So, bago yan, sa lahat mo ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi ka updated sa lahat ng mga kalokohan namin. Let's go! So, ito na nga po mga kabatang helmet. Magandang, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Mag-uumpisa na po ang ating live selling. Ayan o. Ito po yung mga ipapa live selling po natin sa araw po na ito. So, ito, umpisa. Naku, ayan, pakishare muna po ang ating live, ah. Maraming maraming salamat din sa lahat ng mga nag-share and mga nagla-like. So, uy, magla-live selling tayo, ti. Ano ba yan? So, umpisahan po muna natin itong ating pangmalakasan po na ito. Makapal-kapal po itong tuwalya po na ito at basa pa. So, ito, nagkakahalaga lang po ito ng 500. Ayan na, pa-code na lang po, 500 para po dito sa makapal na tuwalya po na ito na makapal po po sa mukha ng kapitbahay nyo. Ang code po dito ay makapal. Ayan ha. Ang code po natin dito ay makapal. Para po dito sa unang item po natin, makapal. Ayan ha, pamay na lang po, pamay na lang po. So, ang next po natin ay ito naman po mga pangmalakasan na tuwalya po dito. May isa pa po tayong tuwalyang available dito. Ito po, ang code naman po nito ay floral. Ang code po nito ay floral. Pamay na lang po. Ayan, sa mga pumapasok sa ating live. Pamay na lang po itong floral. Ito po ay nagkakahalaga lang po ng 100 pesos. 100 pesos para po dito sa floral na tuwalya.
Tutulog na ako.
Uy, ta! <laughs> Huwag ka munang humiga! Ang next naman po natin ay ito. Marami po kasi nagre-request na magkaroon po tayo ng ganitong design. At super limited edition po itong design na ito. Ayan. Limited edition lang po itong ganitong design ng t-shirt. At may kasama pa po yung sipit. Ayan ah. Ang code po natin dito ay kupas. Ang code po natin dito ay kupas. Pamay na lang po. Ayan oh. Sa halagang 50 pesos. Ayan po ang ating t-shirt. Kupas. Ayan ang code po dito ha. Pamay na lang po. Ayan, may nagmay na doon sa makapal. Sa halagang 500. So, ito po ay, ang code po ay kupas. Ito naman po ang next natin.
Ang lampin. Ayan ah, lampin. Ayan po, lampin. Ang code po nito ay luma. Ang code po nito ay luma. Ayan. Ayan, ayan. May mga nagmamine na po. May nagmamine na. Ay, te. May nagmamine na dito sa lampin mo. Te. Ayan po, may nagre-request po dito ng